Hi mga idol. Yan. Ito ang lugar na pinuntahan ko mga idol, 7 kilometers din pinuntahan ko. Para makita ninyo yung kung saan ako galing na pinagbilan ko ng pagkain. Ngayon mga idol, pauwi na tayo. Pabalik na tayo doon mga idol sa ano, sa pinanggalingan natin. Uso rin dito mga idol, karera ng motor, karera ng bike.